Hello, what's up? Hello Philippines, hello world. Magre-react na naman po tayo at magko-comment dito sa isang bagong-bagong balita. This is about sa pagbawi ni Senator JV Ejercito sa kanyang pirma sa pagsang-ayon sa pagkontra dito sa contempt para kay Apollo Quiboloy. Ito ang sinasabi ko, guys, na justice is coming. Lalabas at lalabas din ang katotohanan. Kakampi ang katarungan sa tamang tao at sa tamang panahon. Dito, guys, nagpapatunay na hindi lahat ng senador ay iisang utak. Alam mo, sa tingin ko, ang nangyayari kasi ngayon, kaya itong ibang senador is kumakampi pa rin kay Quiboloy dahil sa utang na loob. Utang na loob talaga ang dahilan nito. Dahil nagamit nila si Quiboloy nung panahon ng eleksyon. Pero kung sa tutuusin, kahit naman tanungin natin sila, sa isip nila at sa mga puso nila, alam nila kung sino at sino ang tama at kung sino ang mali. Talagang hindi lang nila mabitawan kasi meron silang utang na loob. Utang na loob po, magising na kayo. So, salute to JV Ejercito, Joseph Victor JV Ejercito sa pagbawi po ng inyong signature. Naniniwala talaga ako na marami pa rin pong senador na may prinsipyo, na walang presyo ang prinsipyo. So, eto po ang letter. Dear Senator Padilla, greetings of peace. After thoughtful contemplation, I would like to respectfully inform you of my intention to withdraw my signature affixed in the documents objecting against the contempt order directed toward Kingdom of Justice Christ, Pastor Apollo Quiboloy. See? Nagising na po sila. Dahil sa tingin ko naman, etong si Ejercito, wala naman tong utang na loob eh. Kumbaga nakakayag-kayag lang siya. Pero hindi ito katulad ni Bong Go, ni Padilla, ni Imee Marcos, na ginamit si Quiboloy nung panahon ng eleksyon or nagamit si Quiboloy nung panahon ng eleksyon. Kaya hindi nila mabitaw-bitawan tong si Quiboloy eh, kasi meron silang utang na loob. Utang na loob po. Gamitin nyo po yung utak nyo. Sayang naman po yung mga pinag-aralan nyo kung gantong-ganto lang ang mangyayari. So, serious allegations of rape during the last committee hearings of the Senate Committee on Women, Children, Family Relations, and Gender Equality have prompted me to carefully review the facts, witness testimonies, and additional information. Recently, I was also informed that the Department of Justice is already pursuing the charge of sexual abuse. See? Yan. Hindi naman sinasabing masama si Quiboloy eh. May mga masama siyang ginawa. Yun ang dapat niyang pagbayaran.
And qualified trafficking versus Pastor Quiboloy. This brought me to the decision to withdraw my signature. The public hearing of the Senate Committee on Women, Children's Family Relations and Gender Equality is a venue for the pastor to clear his name. I believe that our committee chairperson will facilitate a fair and impartial proceeding. See? Di ibig sabihin, tamang proseso ang ginagawa ng Senado. So anong ginagawa ngayon ng mga angels nitong si Quiboloy? Humarap na kasi kayo. Sagutin nyo na po ang lahat ng tanong. Yun lang po ang paraan.